Good morning, good morning mga kababayan natin here in abroad. At eto na po, flex ko lang yung aking pinya na namumunga na ngayon. So, ilan yung puno ng pinya ko dito? Meron akong limang puno ng pinya. Bali, anim pati yung bagong tanim ko. Pero ito lang isa yung namunga. So, hintayin ko siya uh, na nag lumaki. Yan. Hindi pa ako nakakapagdamo dito sa aking likuran. Likod bahay. Hinihintay ko yan yan na lumaki. Siguro mga Pasko, meron akong aanihin na pinya. Yan. Yan lang po ang kasarapan kapag meron kang sariling pananim. Uh, meron kang hinihintay na aanihin. And then, itong aking bakuran is nililinis ko para magkaroon ako ng mga taniman dito. So, hopefully, next week, matapos ko na namang linisin yung aking taniman. Kasi medyo busy pa dahil dun sa aking pananahi. Alam nyo naman, dito sa abroad, kailangan ng work, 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 work. So, ayan. Yan lang yung flex ko ngayon. Kaya hindi pa siya, wala pa siyang uh, bulaklak. So, hindi pa sila mamumunga. Yung isa na yon, pinagtataka ko medyo matagal na rin itong isa na to. Ayan. Two years na siya pero hindi pa rin namumunga. Ewan ko kung bakit ito. Meron kami dito mga ampalayang ligaw. And this one, yeah, hinihintay ko rin siya mamunga pero mukhang wala pa, nada. Okay, see you again.